Isang espesyal na tao ang nagbigay kasaysayan sa isang tanyag na unibersidad dito sa Araw Ngayon,
Kwento Noon.
Mayaman ang Pilipinas sa mga talentadong individual sa sining. At ngayong araw, July 24, taong 1890, ipinanganak ang isa sa mga matayog na pangalan sa larangang ito. Siya si Guillermo Tolentino, ang Father of Philippine Arts. Tubong Malolos, Bulacan si Tolentino. Nakuha niya ang kanyang artistikong talento sa kanyang tatay na mananahi na marunong maggitara. Nagtapos siya ng pag-aaral noong 1915 sa School of Fine Arts sa Unibersidad ng Pilipinas, kung saan hinasa niya ang kanyang kasanayan sa painting sa ilalim ng pagtuturo ni Vicente Rivera at sa sculpture kay Vicente Francisco. Kalaunan, mas pumukaw ang kanyang interes sa sculpture. Taong 1918, nakatrabaho ni Tolentino ang kontraktor na si Tomas Zamora, na nakasama niya sa paggawa ng mga monumento at musoleo ni Jose Rizal. Hinimok siya ng kanyang mga kaibigan, lalo na si Precioso Palma, na magpatayo ng kanyang sariling gawaan. Ang tugon ni Tolentino, hindi pa raw siya ganap na iskultor. Dumating si Tolentino sa Estados Unidos taong 1919 upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa Bauhaus School of Arts sa New York University sa tulong ng scholarship grant ni Bernard Baruch. Nagtapos siya ng with honors taong 1921. Matapos libutin ang iba't ibang museo at art galleries sa London at Paris, muli siyang bumalik sa pag-aaral sa Regio Istituto di Belle Arti sa Rome taong 1922. Pinakatanyag si Tolentino sa paglililok ng Oblasyon o Oble, ang opisyal na estatwa ng Unibersidad ng Pilipinas na sumisimbolo sa pagsisilbi sa bayan. Kinomisyon ito ng dating University President na si Rafael Palma sa UP Manila noong 1935. Pero inilipat ito sa UP Diliman noong ika-40 na anibersaryo ng pamantasan. Ilan pa sa kanyang mga nililok ay ang mga medalya para sa Ramon Magsaysay Awards at ang opisyal na selyo ng Republika ng Pilipinas. At taong 1973, pinangaralan si Tolentino bilang National Artist of Visual Arts sa sculpture para sa kanyang ginawang monumento ni Andres Bonifacio na matatagpuan sa Caloocan City. Tampok sa kanyang disenyo ang isang obelisk na may ibon na kalayaan na nakapatong sa ibabaw nito. Nakapaligid naman dito ang lilok ng mga miyembro ng Katipunan. Patunay ang buhay ni Tolentino na sa kahusayan sa paglilikha, maaaring manatiling buhay ang mga mahalagang parte ng ating kasaysayan at pagkakakilanlan. Abangan pa ang mga susunod na kaganapan dito sa ANKN. Araw Ngayon, Kwento Noon.
Aba, ngayon pala ang kapanganakan ng lumikha ng Oblation.
Oblation.
Yes. Diba, napakasikat talaga nito. Pag nakita mo na yan sa kahit na saan, alam mong University of the Philippines kaagad yan.
Oo, oo naman.
Oh, di ba?
<laughs> Tama.
Speaking